Sa sandaling ito, pumikit ka muna at hayaang ang bawat salita ay pumasok sa iyong puso. May dahilan kung bakit mo ito naririnig ngayon. May milagro na nakaabang para sa iyo. Huwag kang aalis. Sa dulo ng panalangin na ito, isang malalim na pagbabago ang maaring mangyari sa iyong buhay. Manatili. Damhin. At buksan ang iyong puso sa presensya ng Diyos.
Panginoon, sa katahimikan ng umagang ito, kami po'y humihinto sandali upang marinig ang iyong tinig. Sa bawat paghinga, sa bawat pintig ng aming puso, kami nagpapakumbaba sa iyong presensya. Sa oras na ito, aming itinataas ang bawat nakikinig na may sakit, pisikal man o emosyonal. Hindi po namin lubos na nauunawaan ang kanilang pinagdaraanan, ngunit Ikaw, O Diyos, batid mo ang lahat. Kaya't sa pangalan ni Jesus, hinihiling po namin, dumaloy nawa ang iyong kagalingan. Maging ang may dalang mabigat sa puso, pakalayain mo, Panginoon, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig at kapayapaang hindi kayang sukatin. O Diyos ng mga himala, para sa nawalan ng pag-asa, para sa matagal nang naghintay ng kasagutan, para sa mga nadapa at nahirapang bumangon, aming itinataas sila sa iyong mga kamay. Baguhin mo po ang kanilang kalagayan, ibalik mo ang sigla sa kanilang mga puso. Ipadama mo, Panginoon, na ikaw ay naririto at ikaw ay kumikilos. Ang wasak na puso ay kaya mong buuin. Ang tuyot na kaluluwa ay kaya mong pasiglahin. Sa iyong presensya, Panginoon, may buhay, may pag-asa, may panibagong simula. At sa bawat isa na patuloy na nananalig, patuloy na naglilingkod, patuloy na nagtitiwala, palakasin mo sila, O Diyos. Bigyan mo ng lakas ang kanilang mahihinang tuhod. Bigyan mo sila ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundong ito. Ipaalala mo na ang bawat dasal ay may kasagutan. Ang bawat luha ay may kapaling na awa. Ang bawat pagsubok ay may nakalaang tagumpay. Hindi mo sila iniwan, Panginoon, kailanman.
Habang papalapit kami sa pagtatapos ng panalangin na ito, dalangin namin na ang bawat salita ay tumimos sa puso, hindi lamang sa isip. Naway magsilbing simula ito ng bagong yugto ng pananampalataya. Gamitin mo, Panginoon, ang panalangin ito bilang daluyan ng iyong kapangyarihan. Tugunin mo po ang mga lihim na panalangin na hindi kayang bigkasin, kundi ikaw lamang ang nakakarinig. Sa iyong dakilang awa, kami umaasa. Sa iyong biyaya, kami nagtitiwala. Naniniwala po kami na ang himala ay naririto na at kami bukas na upang tanggapin ito. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming taimtim at buong pusong panalangin. Amen.
Kung sa mga salitang narinig mo ay may kapayapaang dumaloy sa puso mo, kung sa katahimikan ng panalangin ito ay naramdaman mong ang Diyos ay kumilos, huwag mong hayaang matapos dito lamang ang biyaya. I-like mo ang video na ito bilang tanda ng pasasalamat. Mag-subscribe ka sa aming channel, Panalangin na May Layunin, upang sa bawat panibagong panalangin ay lagi kang kasama sa presensya ng Diyos. At kung may kilala kang nangangailangan ng himala, isang kaibigang pagod, sugatan, o naliligaw, ibahagi mo sa kanya ang panalangin ito. Minsan, isang dasal lang ang kailangan upang muling maramdaman ang liwanag ng langit. Sa mga naniniwala na ang Diyos ay kumikilos, na ang miraklo ay posible, mag-iwan ka sa ibaba ng komento. Amen, bilang patotoo ng iyong pananampalataya.